Mga kawahay, papakita ko sa inyo kung anong loob ng room ko sa Muntinlupa, Somerset, Alabang. Ito yung kwarto ko dito. Nagdala ako ng pagkain galing Abu Dhabi. Ito. Ito, ako lang. Ito yung higaan ko. Ito. Ito yung tubig ko. Sabi ng OWWA, punong-puno. Kalahati lang pala. Gusto ka inom ng kape. Ito yung CR ng room. Maganda siya. Maganda siya. Ito, makikita dito yung baba. Madilim na, oh. Yan po, makikita. Yan. Pag andyan na yung pagkain, magdo-doorbell sila. Ito yung dala ko. Tatlong maleta na mga maliliit. Pagod na pagod na ako dito sa hotel. Hindi ako sanay kasi. Tapos yung oras, nahihirapan ako mag-adjust.
Alam mo, wala na kasi ako mapaglibingan. Talagang sira ulo eh.
Di bale, kamatayan ang parusa mo para sa tatlong babae pinatay mo.